Ang makulit na bata, lumabas na naman. Tatambay na naman sa gate.
Halika dito.
Naantay niya siguro umulan o nagbibilang ng sasakyan dadaan sa kalsada. O, diba?
Chicken, banana.
Ikot-ikot na naman siya. Gusto na niya umikot kasi naboboring na siya.
Chicken.
Tapos tinan mo, ikot siya ulit. Punta siya ulit sa gate.
Halika dito, Jace.
Ayan. Akala niya sa kanya yung parcel kaya siya pumunta. Sumilip pa sa gate.
Bata nakaabang sa pinto.
Ayan, diba? Ginupitan ko nga pala yung bata na yan. Kasi sobrang haba na ng buhok niya eh. Napupuying na siya kapag lumalaylay yung buhok niya. Kaya ginupitan ko. Gupit na eme lang. Ayan. Ito nga pala yung langit oh. Parang uulan na. Thank you for watching, guys. Yun lamang. Bumoto ng tama. Okay? Bye-bye.